Po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Pinapurihan ni Governor Hermilando Mandanas sa mga miyembro ng Philippine National Police mula sa bayan ng Alitagtag na nagpakita ng kabayanihan, katapangan at katapatan sa patuloy na paglaban sa ipinagbabawal na droga nang mahuli ng mga itong mahigit 2 tonelada ng pinaghihinalaang methamphetamine hydrochloride o shabu na nagkakahalaga ng halos 14 na bilyong piso sa isinagawang police checkpoint operation sa barangay Pinagkrusan. Babala niya sa mga nagsasagawa ng iligal na gawain na huwag dadaan sa lalawigan ng Batangas dahil siguradong huli ang mga ito. Nakasama niya sa isinagawang media presentation sina DILG Secretary Benhur Abalos, sa PNP Chief Police General Rommel Marbil, PNP Provincial Director Colonel Samson Belmonte at mga opisyal at kinatawan ng Philippine Drug Enforcement Agency at iba pang mga sangay ng pamahalaan. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.